So yan guys, ang camel ay ano, may sumasakay. Ayun. Tumitiklop yung kanilang mga paa, tuhod, para sumakay yung pasahero. Ayan guys. Ito yung ano, Red Sand tawag. Ayan oh. Yung mga motor. Doon sila sa ano. Yun, papunta sila sa taas ng bundok ng mga buhangin. Yan, diyan sila nagmumotor. Yan, dito kami ngayon sa Redsand.